So what is up, guys? On the way tayo ngayon para kitain yung pinagbigyan ko ng flat seat nung TMX 125 na pinaproject ko. Yun yung kinalas ko. Kinalas ko siya. Kasi nga nagpalit tayo ng iba. Eh, naisip, actually, diba nga sabi ko sa first video, pagsasabay-sabayin ko, i-unbox yung mga parts, then sabay-sabay kakabit. Kaso, eh, tulad ng sabi ko, ginagamit-gamit ko siya, diba? Eh, ang sakit sa puwet, dahil nga ang nipis. As in, talagang flat seat siya. Kaya sabi ko, kabit ko na muna yung binili ko since nga ginagamit-gamit ko. So itong pagbibigay, actually maraming ano eh, maraming mga nag-chat. I mean, ilan-ilan, may ilan-ilan nag-chat na yun nga, sabi nila, sa kanila na lang, sa kanila na lang. Pero itong pagbibigyan natin, siya yung pinaka, ano, pursigido na talagang makuha yung flat seat. So sabi ko, kailangan na kailangan siguro talaga nito. Kaya I end up na siya yung piliin. So ayun, sabi niya on the way na daw siya. So tara, kitain natin siya. Let's go. So ito na yung flat seat na ibibigay ko. Tapos nagdala ako ng tools dahil sabi ko nga ikabit na natin. Dahil nga sabi niya matigas na nga daw sa puwet yung sa kanya eh. Para at least habang bumabiyahe siya pauwi, eh malambot na inuupuan niya. So tara na. Ayun, nakikita ko na si boss. Ayun siya. Naka-helmet. Tawagin natin. Dito tayo, ito si bossing. Pagbibigyan natin. So, ito, pakita natin yung motor niya. Halos 1 week pa lang, no, boss? 1 week niya pa lang daw sa kanya tong motor. Tapos nakuha niya, ganito na. Ito yung nakakabit. Which is talagang masakit sa puwet to. Kasi ito yung usually ng mga kinakabit ng mga nagpo-full stainless sa pagkakaalam ko. Tapos sabi ni bossing, ang napalitan niya pa lang daw is yung mags. Bale, boss, mags ng Wave, tama ba?
Apo, pang wave po.
Wave siya.
Pang wave 125 po.
Ayan si Boss Michael. Wave 125. Actually kasi, first time ko mag-build ng mga ganito. More on, kung napanood mo, more on two-stroke ako, mga sasakyan.
Apo, ito po. Sasakyan.
Oo. Kaya yun, sabi ko, eh, yun nga, kasi nabata ko lang yun. Binata ko.
Ah, binatak lang ho.
Tapos, nakatambak. Sabi ko, kesa yun nga, nandun lang, eh, projectin ko.
Project bike po.
Oo. So yan, baba ko lang yung ano, tapos kabit natin kasi sabi ko yung bossing, kabit niya na rin, kabit na rin namin. Baba ko lang.
Oo, baka ano na.
Kasi yun nga, pagkakita ko, sabi ko, anong daming dala.
<laughs> Pinagpag ko nga ako eh.
Sabi ko, dito mo lang ako ibibigay kasi mukhang kailangan-kailangan.
Parang,
Eh, may presyo dahil, tawag dito, ganyan lang ko ako dun sa TMX.
top 17,000 lang po.
Oo.
Oo, hindi ako
Dahil nga repossess siya.
Opo.
Tapos narepo ko ulit dun sa, ano, sa tropa ko na pinagbigyan Ano ito? Dito bilang ko. Bari, Rusi TC, tama ba?
125 po.
Dito pa naman banda yung hita.
Titignan ko tapos.
Sa hita, ano?
Oo eh.
Kaya konti-konting project lang dito. Pareho pala talaga ang ano ng hita, no?
Halos parehas nga lang din ho.
Lalambot na. Tapos, palit ka rin, ano to, front shock ng Mio?
Ah, hindi po, stock po.
Ah, okay, drum brake pa.
Drum brake pa po.
Yan lang, pagka umuulan, takpan mo na lang kasi mababasa ng foam.
Oo. Pagka nagkapera ho, bibili ko ng cover sa Shopee.
Cover. Kaya mo na lang. Oy, magkano rin ang ano eh, yung replacement na upuan, yung plastic.
Upuan po. Opo. Yung ay, nabibili pa po eh. Wala pang foam pa, plastic lang.
Oo, bigyan mo na lang.
Bukod pa po yung foam.
<laughs> Balik, magkano lang. Tawag dito, seat cover, 200 yan.
Mhm. 200, 300 pa po.
Thank you, Mas
Apa, okay po.
Peace.
Thank you po.
So ayan, naikabit na namin ni Bossing Michael yung upuan. So ayan, kahit pa paano, <laughs> lalambot na rin yung upuan niya. Alright, so all goods na. Nakauwi na si Boss Michael. Tapos, nandito na raw sa bahay. Nakakatuwa lang kasi, ano, dagdag kaalaman. Isipin mo kahit na Rusi siya, Rusi na TC, TC yata tawag doon, TC125. Same lang yung upuan niya sa Honda TMX na 125.
So, I mean, kahit na-copy siya, pareho lang. As in, plug and play siya. Akala ko pag mga ganun, may konting modifications, may babaguhin sa bracket, pero hindi pala. Parang ang lumalabas, para siyang ano, kumbaga sa Honda Dio, merong yung Sanyang na Dio. Yung mga parts niya, plug and play. So, yun. Hopefully na nakatulong tayo kay bossing. At least, di ba, lumambot na yung upuan niya. Hindi na yung <laughs> stainless na upuan. Kasi talagang tigas nun, tiis pogi ka sa ganun. Tapos pagka nabilad pa sa initan, sunog ang wet packs mo for sure. Tapos pati yung ano, may <laughs> scrambled egg, for sure yun. So ayun, hopefully next video, simulan na natin TMX kalasin, tapos ikabit isa-isa yung mga parts. So, kita kits.